So mao to, guys, look at my 1 week old nga alugbati. Oh, dali ra kay siya nanahon, guys. One week pa na siya. Oh, di ba? Pero gamay-gamay pa ng gardena. Kay nagsugod pa ko og pananom balik. Oh. Nanahon na jud siya ay. Adin ako siyang giabunuhan og organic na abono. No, di ba? Kung magkugi ka manahon siya, makautan na ta ani mga kung di na po kita tanom na ay pinya. Nagtanom kog pinya. <laughs> No, di ba? <laughs> Ang baboy na farmer. Ang baboy na gardener. O di ba? Makalingaw man gud uy, no? Malingaw ka ba nga imo bitong trabaho na apoy kuan nahitabo, di ba? Ang kamunggay nga ni Kubol. Ah, ang among palibot. Ah, ayaw mo pa samang-samang nako kay naami gamay yuta. Basin ilubong tamong buhi diri na naglagot ra ba ko. <laughs>